Hello mga palangga! For today's video ni Teacher Andie. Yan, dito kami ngayon sa Lipa ulit, Batangas. Kami ay uh, magsisimba kay Saint Padre Pio dahil today ay kanyang kapistahan. Ayan. So, samahan niyo ulit kami mga palangga. Samahan niyo po ulit si Teacher Andie.
Mga palangga, pupunta kami kay Padre Pio. Magsisimba kami. Samahan niyo kami.
Seryoso, antok. Antok yarn? Ah? Antok yarn? Ulitin mo, ulitin mo. Ulitin mo, Mama Nene. Ako lang, ano lang. Advance lang. Mama Nene, advance lang daw. Oo, papaalala lang kamo. Saan daw kakain?
Jollibee.
Wow. Sabihin mo, hindi man marinig. Jollibee po.
Jollibee.
Bak, baka naman.
Baka naman.
Tapos na po.
Dito na kami. Padre Pio, daming ano, daming sasakyan, daming uma-attend nagsisimba. Ang takbo. Parking. Ito. Hmm. Bakit? Saan tayo dito? Dito? Diyan, oh. Dito kayo. Yehe. Ito kami. Wala na doon sa loob. Ito na lang tayo. Ito, no? Hmm, dere, oh.
A few moments later.
Sa pagka
Para sa akin, at ako'y patay na para sa sanlibutan. Hindi mahalaga kung tuli man o hindi ang isang tao. Ang mahalaga'y ang pagiging bagong nilalang. Sa lahat ng namumuhay ayon sa tuntuning ito, at sa mga nananatiling tapat.
Noong panahong iyo'y sinabi ni Jesus, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo.
Panginoong Hesus.
Po sa mga taga Cebu at sa lahat ng mga narito ngayon, lalo na sa mga first time. Sino po ba yung mga first timer na narito ngayon? Pakitaas ang kamay. Ayan, siguro ay mas marami na yung malimit na pumupunta at nagbibisita sa pambansang dambana.
Dahil sa tulong at gabay ni Santo Padre Pio sa kanyang buhay. Bata pa lamang ay nakaranas na siya ng matinding karamdaman.
Good morning po. Ako po si Reverend Father Roy D. Quiambao mula po sa Missionary Servants of the Immaculate Heart of Mary, doon po sa Montalban, Rizal. Ako po ay bagong ordained na pari noong last July seventeen, twenty twenty-three sa parokya po ng Immaculate Heart of Mary, Hinulugang Taktak, Antipolo City. Noong ako po ay isang taong gulang pa lamang, nagkaroon po ako ng leukemia sa dugo. Ibig sabihin, nahihirapan po akong huminga dahil sa hindi patuloy yung pagdaloy ng dugo sa aking katawan. Doon po sa
Sakit sa puso para sa mga kapatid naming nagda-dialysis, chemotherapy, mammogram, at ganun din, Panginoon, humihiling kami ng kagalingan para sa mga may sakit sa buto at kalamnan, sa mga may arthritis, rheumatism, tendonitis, at ganun din sa mga may diabetes, alta presyon, at dumaranas ng depresyon. Yes, Lord. Humihiling din kami sa iyo ng kagalingan na mga anumang iniindang sakit sa mga internal organs, gaya ng liver, kidney, pancreas, small and large intestines, sa aming mga puso, baga, maging sa mga ovaryo at prostate. Sa anumang mga bukol na tumutubo sa aming mga katawan, mga pangatidulot ng mga skin allergies, at mga panahong ito na dumadanas pa rin ang epekto ng COVID nineteen. Panginoon, pagalingin mo po sila. Sa mga may problema sa pagtulog, sa mga may problema sa mata, tenga, sa mga hindi nakakakain ng maayos, sa mga may demensya, amnesia. Opo, Panginoon, pagalingin niyo po anumang uri ng sakit sa aming mga katawan. Hilumin mo din po, Panginoon, ang anumang relasyon sa loob ng aming mga pamilya, sa loob ng aming bayan, sa loob ng aming bansa at sa buong mundo. Hilumin mo din. Tulungan niyo po kami na magbigay kami ng lubos na pananalig at pagdakila sa iyong banal na pangalan, Lord Jesus, sa pamamagitan ng banal na pagdiriwang na ito at sa pamimintuho namin kay Santo Padre Pio at sa mapagkalingang pangangalaga ng Mahal na Birheng Maria, ang lahat ng ito ay hinihiling at dalangin namin sa pinakatatanging manggagamot sa lahat ng panahon, our God, ang ating Panginoong Hesukristo, at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu Santo.
In the name of Jesus, kaming lahat ay pinagalingin mo na.
Amen.
Say Amen!
Amen.
In the name of the Holy Spirit, say Amen!
Amen.
Yes, Lord. At sa iyo, mahal naming Padre Pio, kami dumadalangin at humihingi na iyong mapagpagaling na mga pag pagpapagaling sa bawat isa sa amin. Amen.